Mga kamamalian o mga farmers, kapwa ko magsasaka. Uh, andito tayo ngayon sa pinagkukunan namin ng dahon ng ampalaya. Ang dahon po nito ay pinagbibinta namin ngayon. At ang halaga ng bawat dahon sa ganito ay nagkakahalaga po ito ng apat na piso. Ayun, ito yung pamamaraan namin, sabi ko nga, sa pagkuha ng dahon na ampalaya. Tingnan nyo. Ito po yung pinagkunan. Ito siya. Okay. Okay, dito tayo sa ngayon sa na-harvest na. Okay. Ito po, ang bawat isang tali nitong ampalaya ay nasa ninety pesos. Ang talbos po niya is uh, twenty-five. Kaya sa bawat isang isa nito ay limang tali. Ito ay ang tawag namin dito ay isang rugpong. Ito yung uh, magandang pangsahog sa munggo. Okay, uh, tingnan po niyo. Kung mapapansin po ninyo, yung pinagharbisan namin ay maliit lang. Kada limang araw o anim na araw, uh, nag-harvest kami dito. Uh, ito lang naman ay nakaka-harvest kami hanggang uh, mahigit three thousand. Dito naman sa kabila, aabot din ng two thousand. Kaya sa makatwid, uh, bawat harvest nito ay umaabot siya ng five thousand. Kaya kung gusto nyo magtanim ng ampalaya, nasa inyo yan. Uh, ang gagawin lang po, kung may sapat kayong pera uh, na maaring gamitin, gagamitan ninyo ng plastic mulching dahil hindi na, uh, hindi na siya tutubuan ng damo. Pero kung wala naman po, pwede ninyong gamitan ng dayami o kaya kugon. Kaya may kugon ng gamit namin. Pagkatapos, after uh, forty-five days, pwede na kayong mag-harvest. At tuloy-tuloy na yung harvest ninyo. Uh, ganito na yung itsura niya. Ang iba nilalagyan ko ng organic uh, na para gaganda yung dahon niya. O, tingnan nyo, o, napaganda. Malalago. Sa isang tali, ninety. Pagkatapos, ah, uh, kuha na ito, ah, uh, Volume yung pagbili nila. Pagka-retail na po ito ngayon, ah, ayaw ko lang pero medyo mahal na yata. Pero dito sa amin hanggang ninety pesos lang yung isang rugpong. Kaya kung gusto po nyo, kung may mapulot kayong aral, magtanim din po kayo ng ampalaya na kunin lang yung dahon. Ang puhunan po nito ay yung binhi, yung inbred na isang sachet is ah, nine hundred yung isa nito. nine hundred lang. Ay kung sa nine hundred, ah, sobrang-sobra na po yun. Ang plastic mulching naman, yung isang rolyo is two thousand five hundred. Kaya doon sa puhunan namin, ah, labas na. Medyo may kita pa. Tingnan niyo naman niyo ito. Dahil ito ipapakita ko sa inyo pagdating ng araw na mag-harvest na kami. Oh, ito naman yung kwan, yung pabubungahin ko. Ah, hybrid naman ito. Eh, sa tatlong, tatlong bunga lang po nito ay aabot na ng isang kilo. Kaya lang maliliit pa po siya. Ah, mga kasalukuyan pang namumunga. Kaya hindi pa namin siya pwede mapagharbisan. Kung loobin ng Panginoon, sa ganito kaluang, makakaharbis kami ng two hundred kilos, ah, times one hundred, medyo malaki-laki na rin po yung kita. Maliit lang po yung gastos. Ah, kaya para sa akin, mas maganda yung ampalaya. Kung may napulot kayong aral at pwede kayong, pwede ninyong gayahin to, ah, gusto ko lahat tayo, ah, yung mga farmers, makapagtanim nito. Ah, para yung iba naman na, ah, yung iba mga kasama natin at alam nila na magtanim ng ganito, ay meron din kita. Mga simple lang pamamaraan para, ah, kikita tayo. Kaya sa inyo po, kung gusto nyo, gawin nyo ito. Kaya maraming salamat. Sana suportahan nyo ang aking, ah, YouTube channel. Mag-subscribe po kayo. Marami akong ipapakita sa inyong iba't ibang technology. Sa aking mga ka-, kaibigan, ipapakita ko rin. Dahil di kayo maniwala sa kalabasa, ha? Nasa dalawampung puno, dalawampu na puno sa mga flower lang, mga bulaklak lang na binibinta nila araw-araw, umabot sila ng seventy thousand na napagbinta nila. Yun ay ipapakita ko sa inyo na probe kung paano nila ginagawa. Kaya mga kapatid, mga farmers, mga kapwa ko magsasaka, Kung gusto po nyo, gayahin nyo. Simple lang naman po. Saka ko ipapakita ito sa inyo ng kabuuan kapag uh, mayroon na kaming harvest. Katulad niyang uh, gather ngayon, yung pagkukuha po ng dahon ng ampalaya. Kaya sa inyo po lahat, maraming salamat po. Bye-bye.
Apo ko'y maulo. Vlog mo ito na ta ang pag ini ng mako.
Wana, wana, baka, wana, bana, makay.
Maganda.